Hello guys, babiyahe tayo ngayon ng 5 hours. 5 hours and 42 minutes. Almost 6 hours para dun sa bago kong work. First day ko ngayon at travel tayo and samahan niyo ako sa aking biyahe at sa mga susunod na vlog. God bless!
Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise.
Kaya ka na lang.
Company accommodation na 120, okay na, kompleto na eh. Tapos ano, 3 minutes lang
3 minutes ang
yung accommodation sa office, yung layo.
malapit lang, pwede lang lakarin.
Oh, 3 minutes lang sa kabilang build, ano lang, street.
Medyo saglit kaya dyan kasi tumawag yung amo ko.
Ah, okay, sige, sige.
Pinatuporma.
Ano number 1? Ito. Ay, mamimiss ko yung pagsundo ko kay Mrs. Ayan, oh. Ang araw na, guys. By the way, today is May.
Pero sabi ni Zach, baka di matutulog. Hindi pera. Ang problema lang, ayaw niya na talaga lumabas. Hindi siya ganun ka-adjust.
Ah, saan tayo? Punta kami sa Sakura?
Sakura.
Ano ba yun Sakura? <laughs> Japan.
Japan.
Punta kami sa may cherry blossom daw. Tignan natin. Mga cherry blossom. Araw na oh.
Nakaano ka? Nakagising umaga?
Alam ko para gumawa ng sinangag. Yung bawang, iano mo lang, i-mince mo.
Tadtadin mo.
Tinuro sa akin ni Ryan.
Yo, dito kami sa Tampere Sentro. Tampere. <laughs> Tampere.
Oo, magpicture lang tayo.
Tapos after yun, uwi na tayo.
Yan yung ano.
Hindi, kain tayo. Saan tayo kain doon?
Saan mo gusto?
Magpicture. Ayan oh. Cherry blossom. Picture. Ayan. Okay. Let's get the camera and go there. For, ayan po oh.
Mag-grocery ka ba, JM? Oo, nagdadaan.
Ah, meron JM class.
Ah, plus. Oh, meron na. Plus teppanyaki.
26? So, isa na lang mag-teppanyaki. Ay, hindi.
Hindi. Lahat yan meron na.
Ah.
Seafood.
Hindi pa. Dami pa. Ayan.
Hmm? Anong gusto mo, Han?
Grabe seafood. Ito yung pinaluto.
Ah, yung drink.
Ano ba? Yung red.
Oo. Sama? Try natin.
Ha?
Oh.
Yan, para maarawan sa loob. Hopefully, wala nang snow talaga. Alam niyo dito naman sa Finland, pabago-bago talaga. Eh, nakita ko dun sa forecast, weather forecast, na bukas daw uulan ulit. Pero ngayon napaka-araw ah. Tirik na tirik ang araw ngayon. Sarap ng ano ngayon, mag-jogging, mag-ihaw-ihaw sa lake. Ganda oh. For 3 years na, getting 3 years na nandito kami sa Finland, di pa namin. Yun yung hindi pa namin na-try mag-camping. Pinaplano namin yan. Meron kasi mga ano dito, yung mga camping site na pwede kang mag-rent. Kahit kung wala kayong ano, yung dalang tent, portable tent. Wala kayong dala. May mga camping ano dyan, camping cottage. Pwede kayong mag-rent. So yun yung plano namin ni Honey. Kaming family. Family. Tatlo lang naman kami. <laughs> Hopefully, mangyari yon at <clears throat> maayos lahat yan in God's time. Ma-experience din natin yung pagkakamping. Yan yung mga gusto namin ano, masubukan, maranasan dito sa Finland. Ang ganda kasi dito talaga sa Finland pagcamping kasi napaka-safe. Tsaka free, walang bayad yung mga camping site dito. Sinasabit nila yung bandila nila. Pag ganyan. Ang ganda na talaga ng panahon, no?
Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. Holy, all creation cries. Holy, you are lifted high. Hear your people sing. Holy, to the King, turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you, none like you. Into the darkness you shine, out of the ashes we rise.
Lapit na guys. 1 hour and 35 minutes pa. Ayun.
And all who've gone before us, she stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Holy, holy forever. Holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Wide, open the eyes of the blind. There's no No one like you, none like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. Our God, our God.
Narating na tayo. Thank you, Lord. Smooth yung biyahe natin. So ngayon ay hanapin natin yung ating apartment. Then kakain. Tanong natin. Lakad ko lang kung saan yung area. Yes, Plaza. Sabi siya. Mga kainan dito. Friday Burger. Alright. Walang gas dito. Sige guys, see you later. At familiarize ko muna yung lugar kasi hindi ko pa kabisado dito eh. Sa city ako.